Welcome back. Ari na. Sa likod namon di sa Basay, oh, ato mga biktima sang Bagyong Odette sa dalom na. Amo na da ang balay ni Totong. Ay, hindi eh.
Ni ito, Ernesto.
Ernesto. Sa pihak iya kay Nilo Salanap. Lapawan, mga palangga. So, nanami sang view, no? Kung libuton ta, tama bala. Yung sa likod ko niya, may mga biktima sang Odette. Si Tutong Paraiso. Mo dalagan ta ano? Ado ginpuspos na. So, kanami-nami sang dalan di, oh. Ang view sa dalom. No? <clears throat> Bo, ari pa kanami, ano ba? Ato. Utdo na lang siguro. Hala, kanami ng view di gali, no? So, ari kami di, mga palangga. Amo to ang sa pihak nga bahin, asok, no? So, singgit kami, pero makit-an kami nila.
Grabe lang ang asok do.
Singgit ang tatlo, ha? Apat, one, two, three, go. Ho! Oh. Dungan kamo, one, two, three, go. Oh! <laughs> Sadya nga sa akon. <laughs> Sa likod ko si Peter, no? So, Peter, kabudlay man sang dalan, mga palangga, no? Medyo Danlog man.
danlog.
May nakadanlog na lampo.
So, amo na yung suba, oh. Ang tawag niyo sa dalom bala? Suba.
Lala sang ano ni puto.
Tukod-tukod.
Ang iya da prepare nga tano mo ay na.
Malguso to na.
Malguso kag may ano ay, humay.
Lalas.
Sa likod ko, amo ni sila, oh, mga biktima sang bagyong Odette. Si Peter, amo ni naglukso pag bagyo. Paglukso niya, ipit pati iya sang taho. So, nami sang ano. Hi ka, mabi, hi.
Hi.
Ang nami sang bakante. Atong bungyod ni Tutong, oh. Taas ang bungyod nan. Masulod kita sa kabudlay, no?